Basta na si Bombay sa akin.
Sino bang gusto mag-GC kay Kirby para may busy, mag-video
Oo.
Seven.
call daw?
Sino?
Nine.
Oo.
Naghahanap ng member si Kirby ng
Ten.
Ba't ako?
ano.
Gina, gina.
Naghahanap ng member si Ninang para sa ano.
Yun.
Ay!
Anong member? Anong member? Ba- May pa, may,
Ba't ayaw nyo?
Busy nga kami, wala nga ang oras eh.
Add daw kayo sa GC.
may pa-member?
Para may magka ano, may may video call minsan.
Yun.
Habang nagtitiktok si Ninang.
Yun.
Wala nga ang time.
Ito walang katalo-talo.
No. Lucky last card. Oh, swerte si Ninang. Black Spruce, good night.
Mm.
Thank you for watching.
Yun, King.
Hindi Maria Kendall ba yung nasa gilid pag brown out tuloy pa rin malaro?
Mm, King.
No, hindi po. Ano ba yung nasa gilid na brown?
Ang kente na sa gilid na bro.
Wala, walang Kendall dito. Team Moon Shadow Family.
Yan.
From Aso.
O yan.
King, ayoko yan.
Add me in your GC, okay.
Kapili.
Kukunin ko nga yan eh, pero ayoko.
Kapili.
Sa pa muna kita.
Gala-gala tayo. Okay lang yan. Archie Salvador.
Magbahay na nga ako.
Shoutout po from Philippines.
Hmm.
LD Boy Vlog TV.
Alam ko sa'yo yan. O, pwede na mag-draw.
Hello, Nash Imperial. Hi, Curve.
Ah, see? Walang sunog.
Sabi ni Jing.
Jing?
Add ka ba sa GC?
Sino? Ba't DC?
Sa GC ni Kirby? Nagpapaano to eh. Minsan nagbi-video call, ganyan.
Yan.
Haha ka nga, Sir Archie.
Gusto ni Ninang.
Naiirita ako dun sa kanila.
Gusto niya to.
Bakit?
Wala oh.
Gusto niya to, pero binibigay.
Buhay na buhay oh.
Ay, sabi ni...
Buhay na buhay oh. Eh.
Eh!
Hello, Robert Liwando.
Senyor.
Please add.
mm.
Okay, sino po makakalaban?
Senyor.
Cinco.
Hello, watching from Alino, Tribao, or Cavite, Janet Conde.
Hmm, sabay ko na.
Ba.
Nagsarili ka.
Oh, ay, may GC na kayo ni Kirby.
Wala na eh. Last na yun.
Oh, may GC na pala yung Kirby. Ni Miss Kendra eh.
Sino? Wala naman akong Facebook.
Wala daw.
Paano ako magkaka-GC?
Hindi daw siya, wala daw siyang Facebook. Paano siya mag-a-GC? Kaya pala kakilala Pandoy.
hmm. Hirap pamili.
Milky. What's it?
Ayun, buti na lang. Oh, King.
Umaasa makakakuha.
Hmm.
Swerte to sa bunutan eh. Hindi naman sa atin. Tignan mo, nakabunot na naman, Jack.
Nakabunot ng dyan, may kabahay. Ah, ko na nga ba? Dun.
Hello, Rafael, 33. Yung Joker po, ano, pang pair. Tapos wala siyang bilang, of course. Tapos kapag may nanalo, ay pag nanalo ka, meron siyang bayad.
Ah, ito. Gusto mo na to.
Ayoko yan. Draw ko na kaya.
Draw mo na.
Kaso last bunot ako.
Ano yun? Dentist yun. Di man lang. Ay, hindi ka man daw sumang-ayon, Kirby, sabi ni Miss Kendra.
Hindi.
Wala. Honest kami dito.
Sila, sila may, ano, may GC.
oh, sila. Ayan, oh, seryoso siya.
Hmm. Nagpapa-gis ka.
Oh, sige.
sila daw, sila yung may GC. Wala daw siyang GC.
Draw na to.
Gusto niya ba ng GC kay Ninang?
Ang puro mo.
Hi, Elvira Bombe!
Wala, wala puro sa akin.
Gising pa ako.
Ah, kay Ninang na naman yung dalawang joker.
Oh, madam.
Oo.
Dalawang joker.
Dalawang.
Yung dalawang joker.
Aurora po,
Oh.
Sakto nga lang ng abunot.
hello. Aurora? Aurora ano?
80.
Nag Dingalan ba yung
Hindi na.
80.
Aurora? Punta kami dyan nung summer eh.
Dapat nag-draw na kanina.
80.
Wala pa, 18 mo muna.
Dapat draw na.
Welcome, Rafael. Oh, okay lang yan kahit saan nyo gusto manood.
80. Oh, yeah.
Walang problema.
Magla-live nga din ako.
Magla-live din daw si Kirby para manood kayo sa kanya. Wala, wala tayong Lucky Charm, Elvira Bombay. Hello, Julian. Nag-hello ah. <laughs> Anong oras na ba? 9 o'clock pa lang pala. Kumusta dyan? Di ba maulan sa inyo?
One, two, three, four,
Oh, live ka na daw, sabi ni Kendra. Ng Curbs.
Wag na.
five,
Naging Curbs eh.
Bukas na lang.
six, seven, eight,
Panalo na si Mina. May pangkape na ako. Oo nga eh.
Bukas na lang ako magla-live.
nine, ten, eleven, twelve, thirteen.
3 in 1, LD boy. Okay lang sa'yo? Ting magkano ba yung 20?
Yun.
Sais lang yun.
Yun.
Twin pack, 14.
Uy, magbayad ka daw. Wala siyang ano, wala siyang, wala siyang pampalit.
Yun.
80 ko kay Bombay.
Thank you, Robert Udondo.
Yun.
Nakaka-inlove daw ang boses ni Inday. Bakit may iba naiisip? <laughs> Kagaya nito. <laughs> Ganun talaga. Pag matagal na.
Nuebe.
Yan, nuebe.
Ayan.
Ayun, nagkabigayan na.
Hirap pamili ni Bombay eh.
Gusto niya to, oh.
Yeah.
Eh.
Tumatawa si Ninang oh. Gusto niya.
Gusto niya, gusto niya.
Tagal bigay no, Ninang? Pinapakita muna.
oh, yeah.
Yeah.
Hindi yan?
Hindi.
Mm.
Aba.
Ba, sunog.
Sunog, sunugin na.
Ah, sabi yung Lucky Charm niya kanina na kay Buda, palipat-lipat si Sir Roland.
Ikaw na lang, sige.
Ganun talaga pag maraming pera, palipat-lipat. <laughs>
Oh.
Sabi ni Julie Ann Nicolas.
Yan.
Ayan.
O, sige na.
Draw mo na.
Sunog na yun eh. Eh, nuebe pa oh.
Tatlong alas. Saga, sa sana tatlong alas.
Sige, ikaw sa'yo muna.
Nasaan yung joker?
O yan. Ano lang tayo, quits.
Hmm, mataas binigay
20.
Hindi, 20 lang yan.
Nino.
Meron ka na naman tatlong alas,
Sampu mo pa.
Sino ba si Nino?
Nina.
Panalo na yan.
Nauna sampu.
Panalo pa yan.
Bali, ano pa niyan?
Salamat sa
Eight,
Ah,
patambay.
basta 80 mo pa.
80. Ah.
Keep safe po lahat, lalo na maulan at baha. Thank you din po, Rafael 33.
Hmm.
Keep safe po.
Tumodas din, bumalasa din si
Bumalasa
Ay, wala
Bombay.
din.
ata si Lucky Charm na to. Si Lucky Charm po, palipat-lipat
Palakpakan.
Isang daang ano.
daw po siya ng ano. Madami kasi siyang pamigay.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve,
<laughs> sabi ng ano, sabi ni Julian, nandun daw siya kay ano kanina. Tapos palipat kay Nina. Ganun talaga, parang palaka pag maulan. <laughs> Hello, Moy Moy pala, girl. Nasaan ka, girl?
Hmm, Eh, si Moy Moy,
fourteen.
Oh, Moy, may nagsabi dito, saan ka na naman daw kumakain.
ayan.
Ba't di ka naman nagsasama?
Oo nga, laging kumakain yan.
Oo na.
Di nagsasama.
Alam mo naman, Moy. Basta sa pagkain.
<laughs> Napadaan lang. Huwag kang dumaan, tumambay ka dito. Saan ka?
Oh, may pagkwentuhan ka.
Oh, King.
Pagkwentuhan ka dito, Moy Moy Palager. Ay, naglaksa kami kanina. Nagluto si Kirby. Ang sarap. Ang daming balls. Masarap pala ang balls pag ma, ano, tag-ulan.
Nagluto din ako sa kanila kanina eh.
Ayan, ang ating ano, chef. Basta kay Ninang ako.
May balls.
Nagtatayan si Moy. Nagtatayan si Moy sa Miss Kendra. Kain kasi ng kain eh.
Cinco. Aba, magbabahay na yata ako.
Ba?
Nagbabadya to mga to.
Mhm. Queen ah.
Hindi na, sarado na.
Aha.
Straight.
Ah.
Yung barako, straight, straight. Trayo.
Uy.
Ano, dos. May panapaw pa ako dyan, no?
Hello, Leah May.
Oh, yan, subo.
Thank you.
Hmm?
Yan.
Sombria.
Babae ako.
oh.
Pa-shout out, mahal ko, Bong Regalario.
Bahay.
Hello po.
Sige na.
Hmm, nadiretso ni Bombay.
Hmm, sabi ko sa'yo eh. Ay, sa akin pa pala to.
Andito daw ang mga team Moy. Nandito kasi si Moy. Moy, ano na? Busy na.
Kwadro. Puro
Oh, ilang?
Moy Moy pala, girl.
tao yung sa akin. Wala, kwadro.
Dito ka lang.
Oh, dalawa.
Magkwentuhan tayo ba?
Sayang, G, si Ninang yung Jess di binigay.
60.
Jess na puso.
Ay, hindi ko na alam.
60 lang.
Ba't 60?
O, di 20 ko na lang. 20 ko na lang,
Oh, sino yung binayad ni
Hindi.
Bombay.
Ninang?
Ha?
20 ko na lang.
Hindi niyo muna kay Ninang.
One, two, three.
Oh, thank you po sa mga viewers. Napakadami oh.
Ay, hindi. Buna, ano pa niyan?
I'm going
Sampu pa.
Sino?
Ikaw, magbabayad ka pa ng sampu.
Thank you, sarap ng
Pambayad mo daw sa'yo.
Tong, tong!
tawag ng mahal ko ah.
Hawakan mo muna,
Hindi,
Thank you,
Inday.
wala.
Bong Regalario.
Binayad ko na lahat yung ano.
Andyan si Moy, sabihin niyo walang ulam.
30 lang yun.
Oo nga.
Naku, grabe kayo.
16 todas ko. Oh.
Bakit? Tatlo alas ko.
Moy, ikaw na bata ka.
Ha?
Wait.
3, 4,
Ay, kwadro akong king.
Paano patuyuin ang sinampay?
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Isang taon na nakasampay. Naku, Moy, araw-araw ka pa naman naglalaba. Lagyan mo ng suka, baka babaho yan. Doon sa...
Moy, malapit na maglakad yun.
13.
Oh, tingnan mo. Doon sa likod namin, malaki sampayan doon.
Hawakan mo muna, Inday, saglit.
Moy, nasan ka?
Ayun.
Pagkakain, Moy, tawagin mo ako. Moy, alam mo naman, Moy, ang tinatanghuran ko sa inuman, yung alak, ay yung ano, yung pagkain. Yung pulutan.
Mm-hmm.
Tirador ng pulot.
Tirador ng pulutan, Inday ang pangalan. Wait lang, oh, pinahawak ni Ninang yung cards niya.
Mm.
Ayoko pa naman maglaro. Baka maubos yung ano kanina. Pinanalunan ko. Pangkape na din yun.
Yan.
Ayan.
Hmm, sapo ko na lahat.
Aba, may bala.
Hmm, ocho.
Pakihay nga po kay, pakihay nga po kay Curve, sabi ni Leah May Sombria.
May bala.
Uy, Ma'am Leah May.
Pa-shoutout Inday. Si Moy Moy ata may balat.
Mm.
<laughs> Wait lang ah. Nang, ayoko maglaro nang.
Saglit lang.
Bilisan mo nang.
Yun, draw na.
Parang mahal na kita, ma'am. Ay, ganun po ba, Ro?
Oo.
Bong? <laughs> Regalario.
Isa ba?
Kirby, pansinin mo naman Kendra namin, sabi ni Marivic Bulan.
Wala.
Dito.
Ayun, shout out po sa'yo.
Oh, shout out daw sa'yo. Dito pa nag, ano ha, nagmahalan ha.
Ba, may king ka pa pala eh.
May, may pag-iibigan pala sa, ano, sa
Ayan pa.
Eh?
Comsec. Ah, nakakatuwa naman.
Ayan. Lalo na pag nandiyan si Moy.
oh.
O, tapusin mo muna.
Nang, oh.
Tapusin mo muna, Inday.
Ayokong maglaro, Nang.
Hmm, huwag mo na hintayin.
Hintayin mo na.
Huwag na.
Sasapaw na yan.
Hmm, okay.
Bye-bye na at matutulog na mi. Ay, walang tulugan mo, maaga pa.
Baka biglang mag-draw.
Walang pasok bukas mo eh. Anong tulog-tulog mo? Hindi ako naniniwala mo eh.
Ay! Doon pala ako nagsapaw, draw.
Kaya nga sana all may pag-ibig, no?
Ay!
Busis pa lang makaka-inlove na. Ay, kay Sibo.
Wala.
Tapos na ba? Nag-draw ka? Ba't ka nag-draw?
Oh! Uy, shoutout ka na shoutout dyan eh.
Kirby, paki-shoutout na Miss Ken sa Miss Kendra.
oh, shoutout Miss Kendra.
Mo. Sama ba ako eh? Ayoko.
Oh, dalawa.
Nang, ikaw na nang!
Oo, babarasahin mo na.
30, bite ka muna, 30.
Sana all pumapag-ibig.